Meron pang ano, meron pang isa eh. Nagamot ko na si Bulag. Si Bulag may nana. Ito, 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 isang to. Yan. Yan o, may halak. Yan, si Bulag may halak din yan. So, meron pa akong kahapon ginamot dito yung isa eh. Yung babae, ito yata. Ikaw ba? May mga halak eh. Kasi init, ulan, init, ulan. Yan. Kaya kakameron sila ng halak. Ito yata ang isang to. Eh, kailangan makapagbigay ng Premoxil eh. Hindi makapunta ng bayan kasi. Sinisipon ng aking mga alaga. Kailangan talaga mayroong kwan eh, yung ano, tawag doon, Premoxil. Wala, Corex lang itong hawak ko eh. Yung kasing Premoxil, nakahalo kasi sa ano yun, sa tubig. Premoxil. Hindi makapunta ng, hindi kasi makapunta na ng sentro eh. Dito ang may sipon apat. Tapos yung isa mayroon pang bulutong. Kuha muna ako ng tubig. Ubusan ng tubig dun eh, sa kabila. Dun sa Rhode Island Red, naubusan ng tubig. Kuha ng tubig. Doon kasi sa ano, matakaw uminom tong ano to, tong mga Rhode Island Red. Laging nauubusan.
Kaya pag nakapunta ng pag nakapunta ng sentro, kabili ng Premoxil. Lalo ngayon, ulan, init, ulan, init. Eh, yung ano ko lang man, okay na yun, vitamins. Vitamin Pro, yun ang inihahalo ko sa tubig eh. Makalwahan. At magpapatubig, magpapatubig muna dito. Papatubig muna dito sa mga Rhode Island Red. Naubusan, hinaubusan ng tubig eh. Oh. Takaw silang uminom. Ito, wala pang halo to. Kasi kahapon, nagbigay ako may ano eh. May vitamins. Salitan. Salitan ng pagbibigay. Pero dapat nito. Ha? Yung? Hindi ko alam. Video, video ang ginagawa ko. Bibidyo. Hindi ko alam kung hindi pa ako nagbukas. Hindi ko makita kung may signal o wala. Si ano? Ha? Ampalayang. Dahon? Ay wala pa. Bakit? Magbabalatong ka? Ah. Doon ah, kay Mang Manong Dumat. Dumo. Gahanap si Gahanap si bayaw ko ng ano. Ampalaya. Magtitinola daw siya, magtitinola. Magtitinola. Ito, sandali lang to, mga alas nuwebe to, ubos na. Takaw sila eh.
Oh, no. Una. Kasi ugali ng manok, paggising nila sa umaga, paggising nila sa umaga, iinom yan. Tapos, pag nakainom na, oh, dito, tuka-tuka. Pag nakakain na yung mga yan, iinom uli. Kaya matakaw sila sa tubig. Silipin muna natin kung ilan ang itlog dito. Dalawa. Lima. May lima rito, may lima. Baka madagdagan pa ngayon. Maya-maya na uli. Ano, may ano, may nana sa loob. Oh. Hmm. Yan, sakit ng manok. Gagamutin ko yung ano, yung uh, tandang dito, yung isang tandang lalong, lalong ang tawag sa amin eh. Kasi yung ano, nung nagkahalak, hmm. Yan, ulan, init, ayan oh, may ano, may nana yung mata, ayan.
Pasintabi sa kumakain.
Pasintabi sa mga kumakain. Kaya ginagamot ko. Nawala na yung halak pero yung kanyang, ayoko kung bakit nagkakanana pa.
Ito yung ginagamot ko.
Kaya patuloy kong nilalagyan ng ano, ng Corex. Yan, Corex yan.
Hindi makita yan, no?
Hindi makita eh. Corex yan. Pampatak, halak, ubo, sipon, yan. Sama-sama na. At saka yung, uh, yung bulutong. Corex.
Tatlo hanggang apat na patak.
Dalawang patak sa umaga, ah, tatlong patak sa umaga, tatlong patak sa hapon. Kahit na marami yung uh, tandang dito, ginagamot ko pa rin. Kasi nakakapanghinayang naman eh. Kung hindi mo gagamutin. Para ano pa at pinalaki mo sila kung hindi mo gagamutin yung mga yan. Ah, katapos papakain ng ano. Papakain na tayo. Papakain ako pala.
Kalat yan, pina, ano, talagang ginagawa kong pagkakalat yung may ano sila, mayroon silang parang sako. O kaya yung tela yan. Diyan ko inilalagay yung pagkain nila para hindi expose sila dun sa dumi ng lupa. Bali, ang may halak dito ko ni apat. Meron pang isang dito na isang babae. Inahin may halak. Hindi ko lang alam kung alin diyan sa mga yan. Kasi mapapakinggan mo naman eh. Iba yung tunog ng talaok nila. Ngayon, uuwi naman. At uh, mag-aalmusal. Mag-aalmusal naman. Kumuha ko ng ano. Kumuha ko. Kumuha ko ng pang-ulam yan. Pang-ulam. Ayan. Oh, yun. Sa ibaba na. Ang aking pang-ulam. Oh, ba? Oh. No, mag-itlogan na kayo. Mag-itlogan na kayo. Oh, di may pang-ulam na ako. Oh. Kakak kayo ng kakak, mag-itlogan na kayo. Si Brahma, umitlog na yan si Brahma eh. Nasaan na si Brahma? To, to, to. Yan, isang yan. Umitlog na yan. Yan pulahang yan. Mag-itlogan na kayo. Oh. Kumuha lang ako ng pang-ulam. Ewan kung anong kung kwan dito. Kung babagoongan o igigisa o adobo.
Dito meron ditong sabay pumupuso pa dyan. Ayun, isang yun. Yun. Ay puso na isang yan. Oh. Puso ng saging ang pang-ulam. Yan, ganito kung magano ng ano, puso ng saging. Ito kasing puso ng saging nito mapakla. Ito yung ano, yung bunga nito, ito ano, yung uh, maraming buto, butuhan. Hindi gaya nung kuwan ng saba. Yung uh, puso ng saba. Ito mapakla. Butuhan. Yung ano, may yung bunga niya may buto. Pero ano, halos kaparehas ng saba. Ayan. Hindi na ako magluto. Mag ano, preparasyon. Tapos mamaya lalamasin ng ano, lalamasin ng asin. Yan, pwede na ito. Ito, itong mga ito, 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 ito. Pakain sa manok yan. Pakain sa manok. Itong mga to. I, ano, i-blender. Yan, mamaya. Mamaya yan. At uh, tayo muna ay mag-ano. Yung uh, panlagay sa termo na tubig. Panglagay sa termo na tubig. Ayan.
Painit ng tubig. Painit tayo ng tubig pang kape. Pang kape. Tubig na mainit pang kape. Pang kape, pantsaa. Painit ng uh, tubig kasi pag laging sila ng ginagamit, medyo oh, ano eh, medyo matakaw sa gas. Total marami naman panggatong dito. Dahil mga kawayan, kaya yan. Dito na lang sa pugon mag-ano, magpapainit ng tubig. Painit ng tubig, panligo, ayan. Kasi si Missus hindi makapaligo pagka malamig ang tubig. Kaya painit ng painit ng tubig. Pantsaa, yan. Yan ang gamit niyan. Basta nasa termo. Yan, pasave na sa gas. O, tapos tsatsaa. O. Tsaa na.
Oh, di nakapagtsaa. Yummy. Tsaa na kayo dyan. Tsaa. Yummy. Maya-maya na uli.